O sige, maglaba ka gamit yung kamay mo. Eh nagsasayang ka lang din ng kuryente eh.
Sino ba yung mag-inang yon?
Ay, naninilbihan lang dito.
Kasi basurahan itong mga ID ni Eden.
Huwag ka maniwala sa kanya. Ako yung totoong Virgo. Alam mo, nagsisinungaling yan eh. Oportunista yan. Kasi alam niya mayaman tayo at meron siya makukuha. Ate, Eden, ano ba?
Ate? Pasensya ka na anak, ang tagal mo bukas ng tita mo. Nauho ka na. Ate?
Mabuti naman naisipan mo pang pumunta dito.
Ay, pasensya ka na ate ah. Sinundo ko pa ito yung anak sa school eh. Alam mo naman, kaya nga ako may extra dito para sa pag-tuition nito. Pasensya ka na ha.
Ayan, pag umi-extra ka dito, lagi ka namang late. Eh, alam mo naman, di ba, marami kang lilinisin kasi may party kami mamaya dito ng mga kaibigan ko.
Eh, pasensya na ate, baka pwedeng makainom muna ng tubig kasi naglakad lang kami ng anak ko eh.
Uy, manahimik ka nga. Iinom kayo, eh wala pa nga kayo nasisimulang trabaho. Eto, kung papainumin mo to. Uy, excuse me. Sino yung batang yan? Wala naman yung karapatan dito. At saka walang iinom hanggat walang natatapos na trabaho, okay? Pasok! Sabi ko lilinisin.
Tapon mo nga to, wala na itong laman.
Mama, bakit po tayo pinapunta ni Tita Eden dito?
Anak? Ay, anak, kailangan ko ng pera para pambayad sa school mo eh. Siyempre, wala naman trabaho si mama, di ba?
Sama naman po ng ugali ni Tita Eden.
Ay, anak, huwag ka maingay. Baka mamaya marinig ka nun. Ano ka ba? Eh, kahit masama ugali nun, kailangan ko ng trabaho para may pangkain tayo. Kahit masama ugali niyang Tita Eden mo. Wala akong choice, anak. Wala akong trabaho. Ito lang kayang gawin ni mama. Huwag ka na maingay. Baka mamaya marinig ka nun. Kapagalitan pa tayo. Huwag mo lang ng trabaho si mama.
Hoy! Ano yan? Ba't kayo nagdadaldalan? Oras ng trabaho. Tingnan mo, oh, wala nang sikat ng araw. Ako pag nainis ako sa'yo, hahanap na talaga ako ng totoong katulong at mawawalan ka ng extra income.
Eh, huwag naman ate. Kailangan ko to eh. Alam mo namang wala akong mapasukang trabaho, di ba? Eh, ginagawa ko naman kaya lang itong washing machine mo. Matagal kasi talaga, mabagal.
Ah, ganon. O sige, maglaba ka gamit yung kamay mo. Eh, nagsasayang ka lang din ng kuryente eh.
Saan ka na?
Ano? Ba't ka tumitingin sa akin?
Alam mo, huwag ka na magalit. Kasi, tinan mo nga, ang ganda-ganda mo nga ngayon.
Alam ko namang maganda talaga ako eh.
Tsaka habang tumatanda tayo, mas nagiging kamukha mo si Mama.
Ay, tumihig ka.
Bakit?
Ayoko may nakakarinig. At huwag na huwag mong babanggitin si Mama.
Teka lang.
Bakit naman ayaw mong banggitin ko si Mama eh? Nanay naman natin siya.
Ayokong banggitin mo si Mama kasi ayokong maalala na ikaw yung dahilan ng pagkamatay niya.
Pasensya ka na.
Magsha-shopping lang ako. Ayusin yung trabaho dito. Dapat pag-uwi ko tapos na lahat ng trabaho niyo.
Pwede ko na bang makuha ate yung pera? Nagugutom na kasi yung anak ko. Eh, tatapusin ko naman yung trabaho.
Ang tigas talaga ng ulo mo, no? Di ba ang kondisyon natin, pag natapos yung trabaho, saka pa makukuha yung pera. Kaya manigas ka dyan.
Pasensya ka na anak ha. Huwag kang mag-alala. Magtatakas ako ng itlog dun sa rep ha. Pagpiprito kita. Gusto mo yun, di ba? Sige na, tatapusin lang natin ito. Itapon mo na yun dun sa basurahan. Ate? Ate, yung lalaking nakabuntis kasi sa akin. Ayaw na akong panagutan eh. Pabalik na lang ako dito sa bahay. Asan pala si nanay?
Ang lakas ng loob mong bumalik dito. Hahanapin mo pa talaga si nanay.
Bakit? Ano yan?
Andito na si nanay nang dahil sa'yo!
Huh? Bakit? Ano nangyari?
Namatay siya ng dahil sa'yo. Na-stress siya! Simula nung nagtanan ka at nabuntis!
Ay! Nay!
Huwag mo hawakan si nanay! Umalis ka dito!
Ate, I'm sorry, hindi ko sinasadya. Hawak naman ako kay nanay, oh.
Wala kang karapatan!
Ate, hindi ko sinasadya. Hindi ko gusto yung nangyari kay nanay.
Hindi mo sinasadya, ha? Bakit? Maibabalik mo pa ba yung buhay ni nanay? Di ba hindi na? Umalis ka na!
Sorry. Patawarin mo ko.
Umalis ka na sabi eh! Hanapin mo yung totoo mong pamilya!
Anak, bilisan mo kumain. Baka dumating si Tita Eden mo. Mapagalitan tayo. Mahuli pa tayong pagtakas ng pagkain. Ubusin mo na agad yan, ha? Tapos lang akong basura. Ba't kasi basurahan itong mga ID ni Eden?
Mabalik ay dito ah. Baka nahulog lang. Ano to?
Ma, bakit po si Tita mayaman tapos po tayo mahirap?
Ano mo kasi anak, di ba nasabi ko na sa'yo na ampun si mama mo. Tapos, nung pinagbubuntis kita, na-stress yung nag-ampun sa akin. Kaya, namatay siya. Nagalit sa akin si Tita Eden mo. Eh, tumama siya sa loto. Tita Eden mo dati. Kaya lang, tumama siya sa loto, kaya marami siyang pera ngayon. Yun yung sabi niya sa akin. Kaya mo anak, pagkatapos mo kumain dyan, pagkat nakuha ko yung bayad ni Tita Eden mo, tataya din tayo sa loto. Para manalo din tayo, yayaman din tayo. Bigyan mo ko ng number, ha? Sige na, ubusin mo na yan. Anak, matulog ka lang dyan, ha?
Oh.
Sir, sino ho kayo?
Oh, yung may-ari ng bahay. Tsaka, asan pa yung anak ko?
Eh, teka lang, sir, si Ate Eden pa yung nakatira dito. Wala, sino po bang anak niyo? Eh, umalis lang po kasi magsha-shopping daw.
Teka lang, sino ang sinasabi mong Eden? Hindi naman Eden yung pangalan ng anak ko.
Siya po yung may-ari na... Ay, pala.
Dad!
Dad?
Ano ka ba? Sabi mo bukas ka pa darating.
Eh, napaka yung flight ko eh.
Ah, umalis ka na. Ito na yung sahod. Bilis! Gisingin yung bata.
Teka lang, tatayo mo?
Alis! Ano ba? Ang dami mong tanong. Tatay ko nga to.
Ha?
Alis na!
Tara, anak, tara na. Pasensya na po ah.
Ay, nakakapagod. Teka lang, sino ba yung mag-inang yun?
Ay, ninilbihan ng dito. Naghahanap ng extra income.
Eh, bakit Eden ang tawag sa'yo? Tsaka, bakit ate yung sinasabi nun?
Ay, Dad, alam mo naman di ba, marami tayong pera. Kailangan natin mag low profile. Alam mo na, mahirap na sa panahon ngayon. Baka bigla tayong looban dito, no?
Ano nga doon? Daddy daw niya. Wala namang asawa si mama eh. Baka sugar daddy. Baka kaya maraming pera si Tita Eden mo. Meron siyang jowang matandang mayaman. <laughs> Pero maingay ah, bad yun. Dito muna tayo anak kasi medyo mainit eh. Sandali, silipin ko lang ha.
Talaga? Kung ano naiisip mo. Teka lang, nauuwaw ako eh. Virgo anak, kuha mo muna ako ng maiinom doon.
Ah, sige.
Ah?
Oh, may nakalimutan ba kaya?
Narinig ko po kasi kayo tinawag niyo. Tinawag niyo akong anak.
Anak? Ah, kausap ko yung anak ko, si Virgo.
Ako po si Virgo.
Ha?
Dad!
Anong...
Yung tubig niyo. Ano ba? Diba sinahura na kita? Sapat na yun. Umalis ka na!
Ate, bakit Virgo ang tawag sa'yo ng lalaking to?
Ano ba? Manahimik ka nga! Umalis ka na sabi eh!
Sige nga. Tawagin mo nga ako sa pangalan ko. Sabihin mo sa akin anong pangalan ko.
Teka lang, teka lang. Naguguluhan na ako eh. Bakit Eden ang tawag mo dito? Eh, Virgo ang pangalan ng anak ko. Teka lang ah!
Ako, anak niyo?
Oo! Teka lang, naguguluhan na ako ah. Kasi, may anak ako na pinampon. At ang pangalan nun, Virgo. Pasensya na, pumasok na ako. Nabalita ko kasi yung nangyari kay Manang.
Ah, teka lang po. Sino po kayo?
Ako yung dating amo ni Manang. Kasi may iniwan akong bata kay Manang eh. At gusto ko sanang kunin na siya ngayon. Kasi gusto kong bumawi sa kanya. Dati kasi naghirap kami kaya iniwanan ko muna siya. Pero ngayon, mayaman na ako, kaya ko na siyang buhayin. At saka gusto kong siya na rin yung mamahala ng mga negosyo namin dito sa Pilipinas.
Pero sino po ba yung hinahanap niyo?
Si Virgo, yung anak ko.
Mayaman po kayo? Marami kayong ari-arian?
Oo.
<laughs> Tay! Ako po to si Virgo!
Virgo, anak, alam mo, matagal na kitang hinahanap eh. Huwag kang mag-alala. Babawi ako sa'yo ngayon. Hindi pa naman huli ang lahat, di ba?
Oo, Tay. Alam niyo ba, Tay? Ang tagal ko nang gustong makilala yung totoo kong pamilya. Mabuti na lang po hinanap niyo ko.
Anak, huwag kang mag-alala. Hindi na tayo maghihiwalay. Babawi ako sa'yo.
Oo, Tay.
Mama, baka po siya yung tunay mong magulang.
Ako po si Virgo. Ako po yung ina po ni Mama. Si Eden po, siya po yung totoong anak.
Dad, huwag ka maniwala sa kanya. Ako yung totoong Virgo. Alam mo, nagsisinungaling yan eh. Oportunista yan. Kasi alam niya mayaman tayo at meron siya makukuha.
Ate Eden, ano ba? Kaya pala pinagtabuyan mo ko nung namatay si Mama. Kasi ayaw mo malaman ko yung totoo.
Ano ang pinagsasabi mo? Umalis ka na nga!
Teka lang! Sandali lang! Naguguluhan na ako sa inyo eh. Sino ba talaga yung anak ko?
Ako talaga si Virgo. Eden po yung pangalan niya. Bakit ba hindi mo sabihin yung totoo?
Bakit ba nagsisinungaling ka? Wala kang ebidensya!
Sinungaling ako? Kaya pala tinapon mo tong mga to, ha? Ito po. Ang ID niya. Yan po yung totoo niyang pangalan. Siya po yung totoong anak nung nagampon sa akin.
Ano to, ha? Sabihin mo sa akin yung totoo. Tinuring kitang tunay na anak? Tapos ano? Lulukuhin mo ako? Paliwanag mo nga yung mga yan!
Nagawa ko lang naman yun eh. Kasi nagdahil sa kanya namatay si Mama. Nakipagtanan siya. Umalis siya.
Lahat binigay ko sa'yo! Na dapat para sa anak ko. Tapos ano? Gagawin mo katulong yung tunay na anak ko? Kapal din naman ang mukha mo eh, no? Ha? Kaportunista ka! Bakit mo nagawa to?
Siya yung dahilan kung bakit namatay yung nanay ko. Pinabawi ko lang. Ano dapat yung para sa kanya?
Hindi ako makakapayag. Pagbabayaran mo lahat ng to. Sisiguraduhin kong makukulong ka. Umalis ka na! Alis! Nak! Maupo ka na. Alam mo, malaking kasalanan ko sa iyo eh. Binilin ko sa kay Manang na huwag na huwag niyang papalitan yung pangalan mo para madali kita mahanap.
Di ko naman alam na ganito yung mangyayari. May mananamantala. Tsaka siguro ang mali ko lang din is nagtiwala agad ako. Hindi ko man lang pina-DNA si Eden.
Wala po kayong kasalanan. Totoo po na kasalanan ko kung bakit namatay yung nanay niya. Kasi maaga po kasi ako nabuntis. Ito po yung anak ko. Anak, mag-bless ka sa lolo mo.
Ito na ba yung apo ko?
Iniwan na rin po kasi ako nung tatay niya eh.
Huwag mag-alala na. Simula ngayon, hindi ka na maghihirap. Nagsikap ako para sa'yo talaga eh. Pangako, babawi ako.
<laughs> Hindi ko naman po kailangan ng yaman eh. Sapat na po sa akin na makilala ko kayo.